Kitang-kita talaga na sinarado na ng mga taga dito ang kuweba na ito dahil hindi nga daw mapigilan yung pananalasa ng isang nilalang dito na di umano ay talagang nananakit. So mga kalahi, nandito tayo sa isang part ng Oriental Mindoro. Sabi ng may-ari ay wag na lang daw naming sabihin kung ano yung exact location para at least ay mapangalagaan o maprotektahan ang kanilang mga paniniwala dito na kung saan mayroon daw ditong isang nilalang na hindi nakikita na nananakit daw ng tao. So kasama ko pala si Mr. Mindoreñong Mangyan. Pinahiram kami ng gulok. Bungad pa lang. Ayan, pinahiram kami ng gulok. Sabi sa amin ay kailangan daw namin yon, hindi kami masamahan ng mismong may-ari ng lugar na to dahil nga mayroon ditong ginagawa pa sila.
Ay, siguro, nilapa siguro to. May mga kagat.
Ayan o, may mga naiwan pa.
May mga kagat.
So doble ingat na lang tayo. So itong part ng kuweba na ito na ating nakikita ngayon ay bahagi lang o part lang ito ng pupuntahan natin ngayon. So sana makita natin doon yung isang nilalang daw na nananakit sa mga tao. So kamusta kayong lahat? Kamusta ang ating araw? Kamusta yung pinagkabibisihan nyo sa araw na ito mga kalahi, no? So sana maging maayos tayo at maging mapayapa ang ating araw-araw na ginagawa. At syempre hinihiling ko na sana ay makuha nyo rin ang inyong peace of mind. Shout out sa lahat ng mga taga Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur.
Ayaw ko nang mapagod kasi minsan na akong napagod nung una, pangalawa,
Oh, may pangatlo pa.
yung pangatlo, hindi ko na talaga susukuan. Ay, joke lang. Pagod.
Uy, bakit? Akala ko ba pagod ka ba tumatakbo ka? <laughs>
Hinihingal ako.
Sa totoong buhay, hindi naman talaga nakakapagod maghabol sa isang tao. Ang nakakapagod doon, yung hinahabol mo at habang nararamdaman mo yung hingal na hindi ka na niya pala mahal. Uy, walang ganon. So tara mga kalahi, patuloy tayo sa ating paglalakbay at bagay muna tayo magpapahinga dito.
Ayan mo.
Grabe, napakataas na to.
Hinahapo yung
Ano?
hinahapo, parang malagutan ako ng hininga.
<laughs>
Parang naninikip.
Hey. So malayo pa tayo, mga 30 minutes pa ang ating paglalakbay. Sana subaybayan nyo kami. Ano yun? Ano yung puti na yan? Mga kalahi, meron tayong nadaanan dito. Puti, hindi daw natin pwedeng lapitan yan. Kasi may sumpa daw yung mga ganyan. Tignan mo, oh, kulay puti talaga. Ayan oh, kulay puti. So sa lahat ng dahon dito, naiiba siya. Huwag daw nating akyatin yan o pasukin dahil may sumpa daw yan. Patuloy tayo.
Ano yan? Ang creepy naman talaga dito. So bago tayo makakarating doon, meron tayong hagdan ditong madaanan. So imagine hanggang doon sa baba, dito dumadaan yung mga tao para sa araw-araw na ginagawa nila, pagkakaingin. Diba?
Grabe pagod talaga guys. Hindi talaga biro.
Hindi biro ang pagod. Pero mas okay na to. At least nalaman natin, diba? Kaysa yung naghabol ka sa taong napagod ka nang hindi mo alam ang dahilan.
Niloloko ka lang pala.
Niloloko ka lang pala.
Ano to?
May butas kaming nakita.
Parang may dumaan dito. No?
Anong butas yan? Parang meron ditong naglinis.
Parang may kuweba.
Ay, oo nga, meron.
O ganyan lang.
Meron oh, parang spaceship oh. Malalim yan. Malalim yan. Aray, aray, aray. Malalim yan loob na yan. Pasukin natin.
Nakakapasakin. Mamaya balikan natin.
Mga kalahi, tignan mo. Meron kami nakita dito. Binutas. Sinadya to.
May butas siya sinadya.
Sinadyang butasin to. So kayo nang bahalang humusga kung anong klaseng butas siyang nakita namin.
Parang sinadya.
Yung mga halaman dito oh.
Yung mga halaman. Siguro dati maraming tanim dito halaman.
Iba yung amoy. Parang ano, parang amoy
Tapos dyan lagusan ng ahas na. Baka dyan tumago yung ahas na dambuhala na sinasabi nila. Katakot akyatin.
makabumagsak lahat yan eh. May paniki sa loob. Balikan natin mamaya. Mga kalay, balikan namin to mamaya.
Balikan natin. Okay.
Yan. Let's G. Shout out kay Kuya Joms Adventure, kay Mindoro Adventure. Siyempre sa aking kaibigan na magbe-birthday, si Pards Aba, at ang aking best friend na si Aden De La Cruz. Shout out sa inyo. Sana napapanood nyo ang video na to. At sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, ngayon man, bukas o kailan man yan, ay happy happy birthday po sa inyong lahat. At mag-iingat kayong lahat kung saan man kayong dako ng Pilipinas o ng mundo. At syempre, nagpapasalamat tayo dahil sobrang dami ng supporters ang Mr. Kalahi YouTube channel, no? So from Brunei, Nakakaabot po tayo ng Canada. Wow! Singapore, grabe, napakatindi. At maraming salamat po sa lahat ng mga naniniwala at nagtitiwala sa amin ni Mr. Mindoreño. God bless po sa inyo. So tara, dahil dyan, patuloy tayo sa ating paglalakbay at thank you sa pagsama.
Kinabahan agad ako dahil bumungad sa amin yung isang ahas. Ayun. Ayun, oh. Ayun. Kita mo?
Hindi ko nakita.
Ayun, sumapang siya. Kita niyo ba guys yung ahas? Ayan, oh. Yan yung ahas. Grabe laking ayun na, ayun na.
Hala. Camouflage, hindi siya makita.
Ay, ibig sabihin, lumilipad yung ahas na yan. Kita mo siya?
Hindi ko makita. Hindi ko makita.
Ang lakas ng gulat ko guys.
Camouflage. Anong kulay? Anong kulay?
Kulay ng dahon. Ayun oh. Lapitan natin.
Tabi-tabi lang po. Mayroon kaming nabungad.
Nagulat talaga ako.
May ahas ka agad na bumungad sa amin.
Ayun oh. Kita niyo ba guys?
Hindi ko siya makita.
Ayun oh. Ito siya, lumapit ka, tinan mo.
Lumapit.
Laking gulat ko. Malapit sa paa ko, gumapang bilis.
Saan na?
Nakita niyo ba? Ayan oh. Ayun, paalis siya.
Hindi ko siya...
Ayan oh.
Ay, oo.
Diba?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Dito, dito, dito.
Hulihin natin. Hindi, dakmain mo kalahi.
Ayun oh, ayun oh. Ay, cobra.
Ang lakas ng gulat ko, gumapang sa paa ko. Sana siya?
Ayun oh, ayun oh. Rat snake siya, rat snake.
Ano yan, makamandag?
Hindi siya non-venomous yan, pero pag kinagat ka niyan,
Ayun na siya.
ano yan, bali ang kinakain niyan ay mga langgam, insekto. Yan. Kung ikaw man ay diwata na nagbabantay dito, gabayan mo kami.
Nakatingin siya sa atin.
Ayun siya oh, yun oh. Yun.
So guys, bago kami pumasok ni Mr. Kalahi dito sa isang dambuhalang butas na sinasabing tahanan ng isang ahas noon na meron daw bumaba dyan na malaking ahas. Pero sana ay ingatan kami ni Lord at syempre pagdasal nyo kami ni Mr. Kalahi na pumasok doon sa isang dambuhalang ahas na naging tirahan daw ng isang ahas noon. Pero ngayon wala na rin yata ahas doon dahil may nagtitreasure na. Pero itatry pa rin namin pasukin ni Mr. Kalahi. Pero yung ahas nakatingin sa atin.
Ito siya o dito siya, dito. Dito ka. Makikita mo talaga.
Pumasok ba?
Ayun oh, hindi siya pumapasok. Ayun, ayun oh. Are, are, are. Ingat ha.
Oo nga.
Ayun oh.
Lapitan ko.
Sige, non-venomous yan.
Hilahin ko.
Non-venomous. Huwag mong hilahin. <laughs> Mabilis yan, mabilis. Ayun na siya, wala na.
Ay na.
Nandoon na sa taas.
Nandun na siya. Tara.
So, totoo nga yung sinasabi ni Mr. Mindoreño na talagang tirahan siya ng mga ahas.
Di ba? Tirahan ko ng ahas. Yung gulat ko guys, pag akit ko dito, Siyempre pag-akyat ko dito, biglang gumapang siya. Paakyat.
So dito lang pala nananahan yung mga ahas.
Dito, kaya doble ingat kami. Doble ingat kaming dalawa.
Grabe. Kinikilabutan ako mga kalahi.
Welcome po sa YouTube ng Mindoreñong Mangyan. Ako'y kinakabahan na dahil pagpasok pa lang namin dito, bumungad na sa amin yung isang anak ng ahas.
Grabe yung hangin, sobrang lakas. Tabi-tabi lang po.
Lumalapad yung ulo niya.
Rat snake siya. Hindi siya makamandag pero pag kinagat ka, masakit. Ayan na siya oh, ayan na siya oh. Ay, ibig sabihin ginagabayan lang tayo.
Ah, ibig sabihin sinusundan tayo niya.
Sinusundan tayo. Ayun siya, ayun lang siya oh.
Ayan siya guys, oh, tingnan nyo. Sinusundan kami ng ahas. Ang mahirap dyan, baka magsumbong. Diba?
Paano kung may mga kasama pa pala silang malalaking ahas?
Delikado.
Ayun siya oh, andoon pa rin siya oh, naka-stay pa rin siya.
Ang laki niya pala.
Ayun siya oh, hindi siya agresibo. Ayun na, umalis na siya, lumayo na siya. Alam niya kasing masasaktan siya eh. Hindi naman namin siya sasaktan eh.
Ah, umalis na siya. Hindi siya agresibo. Lumalayo talaga siya. Tuloy natin yung pagpasok dito sa isang dambuhalang butas. At sa kapapasok namin ng Mr. Kalahi. Panoorin na namin. Kita ko sa inyo kung ano yung nangyari natin.
Kinikilabutan ako mga kalahi. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam na kinakabahan, na-excite dahil first time ko lang makita to. Ano? Ano yan?
Puno.
Alright mga kalahi, bago natin ipagpatuloy ang vlog natin na ito, ikikwento ko muna sa inyo ang totoong dahilan kung bakit nga ba kinakatakutan ang lugar na ito na sinasabi nila magdala daw kami ng gulok dahil meron daw mga nananakit na nilalang dito. So tsuri lang about sa lugar na ito. So kwentong bayan ng mga matatanda na dating nakatira dito. So ang lugar daw na ito mga kalahi, meron daw ditong isang dambuhalang ahas na nabubuhay noon na inaalagaan ng mga malalaking tao. Sa kalaunan daw ay pumasok ang ahas sa isang butas at simula noon hindi na muli itong nagpakita. At sa pupuntahan natin ngayon mismo, doon yung sinasabi o kinikwento ng mga matatanda na dambuhalang butas na pinasukan daw ng isang dambuhalang ahas. Kaya subaybayan nyo ang aming pagpasok ni Mr. Mindoreñong Mangyan sa isang dambuhalang butas na mahiwaga. At totoo nga ba ang sinasabi nilang nandoon pa daw ang mga kalansay ng mga dambuhalang tao? Tara.
May mga mutya tayong nakita.
Kunin ko na yung cellphone.
Papasok pa lang tayo sa dambuhalang butas na ito ay mayroon nakaagad kaming napansin. Anong tawag dyan mga kalahi? Oh, yan oh, yan, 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 yan. Tila mayroon talagang nagmamasid sa amin dito na hindi namin maipaliwanag. Sobrang lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin mga kalahi. Ito daw yung palatandaan, isang napakalaking puno na nakatirik sa gilid ng isang malaking bato. Ayan, ito na nga yung sinasabi sa amin. Napakalaking puno ito mga kalahi. So patuloy tayo. Sana walang maging struggle ang pag-akyat natin dito o pagpasok dahil kinikilabutan ako. So back to topic tayo mga kalahi, no. Ayon sa mga matatandaan noong araw, ang lugar daw na ito ay talaga namang napakarami dating pumupunta. Pero ang isang nakakapangilabot nga na pangyayari ay madalas hindi na daw nakakabalik yung ilan. So pag pumunta sila, madalas may kulang daw o kinukuhang buhay. Ano yan? So dito na tayo sa dambuhalang butas. Grabe, ang laki naman na to. Dambuhalang butas. Grabe, nakakatakot ito mga kalahi. Ops! Ay dito pala mga kalahi. Sabi ay dito daw. Dito daw yung isang dambuhalang butas na may isang dambuhalang ahas. So grabe, nakakapangilabot naman ito. Kung makikita nyo naman,
Yung mga tao.
may mga tao. Marami.
Mga bata, siguro yung mga
May mga bata, may mga tao. May mga bata daw na nakita si Mr. Mindoreñong Mangyan sa loob ng kuweba. So indikasyon talagang may mga pupunta dito. Nagulat kami kung ano yung ginagawa nila dito. Nagtitreasure nga ba? O ano kaya palagay niyo mga kalahi? Hindi kaya sila yung mga espiritu? Sa totoo lang mga kalahi, hindi naman talaga nakakatakot.
guys, ito na yung time na bababaan ni Mr. Kalahi daw yung baba.
Pero ano, ang lawak pala na to.
Ang lawak niyan, tingnan mo, ang lalim.
Yung lawak, grabe.
So kailangan may safety harness tayo dito. Halimbawa bumaba tayo ha. Ay, yan, nahihilo na ako. Nahihilo na ako.
<laughs>
So halimbawa mga kalahi, gusto nating pumunta dito, kailangan meron tayong ano, meron tayong lubid, oo.
Safety harness.
Or kung kinakailangan na dito na lang tayo dumaan.
Tapos tingnan mo.
Isipin mo yan oh. Ayan, dyan lang na tinali.
Tapos tingnan mo, marupok pa yung ano, kawayan.
Marupok yan, mas marupok pa yan sa ex mo. Nako, konting kamali mo dyan pag nahulog ka dyan.
Sa lakas pa ng hangin.
Ang lakas ng hangin, di ba? So hindi ko isusugal ang buhay ko dito.
Tapos ang tanging dadaanan lang guys, yung puno na yan. 'Di ba marupok to?
So ibig sabihin, wala kang choice na babaan kung hindi ito lang.
Dito ka lang bababa.
Sinadya talaga ng mga tao. Ay nako.
Baba ka, bigyan kita 1 milyon.
Kahit 2 milyon pa yan. <laughs>
<laughs> Sabi ko kay Kalahi, baba siya para bigyan ko siya 1 milyon.
Nakakapangilabot.
Parang meron akong 1 milyon, no? Pero try natin bumaba.
Nako.
Dito lang. Tingnan mo.
Hindi kasi safe to mga kalahi.
Tingnan mo. Tingnan mo yung daanan niya.
Hindi kasi to safe. Tignan nyo mga kalahi ha.
Marupok.
O di ba? Di ba? Paano kung habang buhay na lang tayong natrap diyan? Di ba? Isipin nyo yan. Kinikilabutan ako sa ginagawa namin.
Nagraraginit. Uy, Kalahi.
Tumutunog. <laughs> Tumutunog, tumutunog.
<laughs>
Tumutunog. Hindi siya safe talagang akyatin.
Videohan kita hanggang dyan. Alam ko yung mga tao na yun is tao talaga kasi nandun sila sa baba. Yung mga tao sa baba.
Sabi ni Mr. Mindoreño, ikutan na lang daw namin. Tignan nyo naman kasi ang itsura ng lugar.
Grabe ba naman kasi oh. Oh.
Sino ba naman taong mangahas na pumasok dyan o umakyat? 'Di ba? Tapos wala pa tayong mga safety harness na
Natakot ko guys.
ginagamit. Natakot ako.
Parang
Marami pang naghihintay sa amin. Anong tawag dito?
gusto niyo guys, babaan ko mamaya guys. Pag ikot natin guys, babaan ko na talaga yun guys. Pupunta ako sa puno guys. Lalakasan ko na lang yung loob ko guys. Para sa mga taong naniniwala sa kakayanan namin. Ayan. Ako talagang babaan guys. Talagang natitriggered pa talaga ang kawan. Lakas kasi ng hangin guys, kung wala lang malakas ang hangin.
So ito yung area. Oh my goodness, grabe.
Babaan natin yun.
So tignan nyo. Ayan no, ayan yung ilalim niya mga kalahi oh. Pader yan. Sobrang lakas ng hangin.
Uy, patay ka talaga dyan.
Isipin mo yan oh, yan yung dadaan natin. Tapos yung babagsakan natin, halimbawa mabagsak tayo, ayun oh.
Ay, alam ko na. Pupunta ako doon. Tingnan mo. Videohan mo ako dito. Baka mo to.
Sige. Ako naman talaga.
Yan.
Yung mga lubid.
Isipin mo, sinubukan ni Mr. Mindoreño. Panoorin nyo sa kanya. Grabe, sinubukan niyang bumaba dyan. Nakakatakot po mga kalahi. Wag na wag po natin gagayahin to at kailangan pag may mga lubid dito. May mga lubid. Oy, anong ginagawa mo dyan? Baka biglang gumuho yan. Naku.
Grabe.
Kinakabahan, kinikilabutan ako sa ginagawa ni Mr. Mindoreño. Tignan nyo naman. Nakahawak lang siya dyan sa marupok na kahoy na yan. Grabe, ito yung dadaanan.
Ano lang yung dadaanan nila? Puno lang, no?
Puno lang. Tapos umuuga pa, marupok yung daanan.
Umuuga pa. Tapos dyan ka tatawid si Tenyo.
Ibig sabihin, talagang napaka-importante talaga ng lugar na to. Kasi tignan nyo,
Siguro may mga nakatago dito like ganito ganyan.
may mga dambuhalang ahas talaga dito. Imposibleng wala.
Dito daw dati meron dambuhalang ahas pumasok. Saka kapansin-pansin, no?
Sobrang lakas ng hangin.
May puno sa gitna na napakalaki.
Ayun nga.
Anong ibig sabihin ng malaking puno? Tanim ng mga Hapon. So, punta tayo dito guys. Panoorin natin dito sa Mr. Kalahi.
Tara, punta tayo doon.
Natin tayo yung
Huwag niyo pong gayahin itong mga kalahi ha. Hindi po basta-basta ang pag... Grabe lakas ng hangin!
lakas ng hangin. Itutuloy natin yung pagbaba natin. Talagang baka hindi na tayo makatuloy.
Update ko na lang kayo.
Ano? Baba tayo, ayun.
Ito yung binabalak naming babaan sana pero ayaw ko mga kalahi. Tignan nyo naman kasi yan. Yan oh. Sa gilid na ng baliti ito. Tapos makikita natin dito yun oh.
Tabi-tabi po, may baliti dito guys. Hindi ko alam baka may ahas dito nagtitira. Pero try natin baba.
Uy, bababa ka talaga?
Hindi baba tayo dito.
Kinakabahan ako sa'yo. Tignan nyo kasi mga kalahi yun sa ilalim niya. Ayan. Isang sinkhole yan na napakalawak. So sabi nila sa Oriental Mindoro may pinakamalaking kuweba. Pero I think ito na yung pinakamalaking malalaking kuweba ito sa Occidental.
Baba tayo dito.
Hindi basta-basta. So ayan. Isang sinkhole to. Kumbaga, nako. Kilabot ang mangyayari sa atin.
Baba ka lagi.
Ha?
Hindi ako makababa.
Huwag ka na nga bumaba dyan, delikado. Hindi basta-basta bangin na bangin na yan. Tignan nyo kasi mga kalahi, yung gustong babaan ni Mindoreño. Hindi ko siya pinapayagan bumaba kasi delikado.
Bigla mo na lang ako.
Delikado to. Susuportahan kita sa mga bagay-bagay na gusto mo, pero sa ganyan, delikado. Grabe naman tinding sinkhole to. Ayan, ito yung kabuuan ng isang butas dito mga kalahi. Kung makikita nyo.
Dito yung
Ayan. Ano yan?
<laughs> Kinabahan ako doon. Pagdating dito sa labas, hindi siya nagbo-glow. Pag pinapasok mo yung camera dito, nag-iiba yung kulay. Hindi ko alam kung ano, may nag-iiba kulay. Takot ako kasi
Grabe, napakalawak na to. So kung makikita nyo,
dito.
ayan, napakalawak po na ito mga kalahi. So simula dyan, kuweba na siya. Pag inikot natin yung camera, halos lahat ito ay kuweba na. At ito, mayroon ditong isang kuweba sa dulo.
Tignan nyo nga butas talaga yun. Parang ginawa na lang yun ng panahon.
Ayun naman si Mr. Mindoreño.
Guys, baba kayo dito. Halika dito.
Nakakapangilabot yan sa ginagawa mo. Wag, nako, wag niyo pong gagayahin yan. Hindi basta-basta.
May anting-anting.
So, anting-anting. Akyat ka na?
Oo.
Yun, mabuti pa yung gagawin mong umakyat ka na. Kasi mga kalahi, alam nyo, hoy, madulas yan!
Tingnan mo, oh. Lakas ng hangin. Tingnan yung paa ko.
Kinikilabutan ako sa ginagawa ni Mr. Mindoreño. Wag, wag ka magano dyan.
Grabe ka ba? Yung tinatapakan mo na yun, pwedeng matibag.
Saan?
Yung tinatapakan mo parang matibag.
Matitibag daw yung tatapakan ko. Ilipat tayo, mahirap yan. So dito dumaan si Mr. Mindoreño. Aray. Dito siya dumaan. Yan. Ito yung dinaanan niya kung makikita nyo. Kaya? Hindi kaya?
Kaya. Nakauna man tong camera.
Naka-on. Wait lang, wait lang. Dandahan lang, dandahan, dandahan. Wag mong anuhan.
Abot mo.
Wag mong bitawan. Wag mong bitawan. Wait lang yan. Ayan, wait lang, wait lang. So, support natin yan si Mr. Mindoreño.
Guys, tingnan nyo.
Tignan nyo naman sa camera niya versus camera ko kung gaano kataas yan. Diba? Ito yung camera niya.
Ay!
Ops, ops.
Nahulog ako, nahulog.
Ayan, ayan.
Makikita mo yung taas nito sa camera mo eh.
Oo, kitang kita. Grabe.
Oh, grabe kahirap. Hirap talaga makikita. Ay.
Dandahan lang. Lakas ng hangin, lakas.
Grabe guys, hirap. Oh.
Grabe, tindi.
Grabe.
Hanip yan. Hindi ko kaya.